Guys, ayan, mag-vlog kami dito, guys. Pili kami ng ano dito sa ano, mga shoes dito, guys. Night market ang tawag dito namin, guys. Ayan. Ito yung night market Panabo. Sa night market Panabo. Ito siya, guys. Dito, mahanap mo yung mga mumurahing mga shoes na gusto mo. Ay, wala na dito, guys. Dead end na dito na. Ito, dali. Wala na, oh. Oh. Ito yung night market ng Panabo. May ulan na. Bilisan nyo. Ang ganda ng mga shoes. Ano pala to siya, guys? Mga ukay-ukay na mga shoes. Ayan, oh. Ganda siya. Wait lang. Check natin. Wala, kabugat ba? Ang bigat. Bugat. Tanawa, mabigat siya. Lagay mo. Lagay mo dyan, ah. Mabigat siya. Pamaulan man pud ta anog. Ano eh. Pamaulan man pud ta ani og suot ato, bugat kaayo. Wow, ukay-ukay, ayan din. Ukay-ukay. So, alam niyo ba guys, ano, mas mai-enjoy talaga ako magbili ng ukay-ukay. Bilisan mo na. Mag-enjoy ako magbili ng ukay-ukay kasi nai-enjoy ako magpili ng mga ano, mga ukay-ukay. Yes, ganon. Ayan. Yeah, come here. Ayan, daming mga ukay-ukay. Stop toys. Stop toys, guys. And then, yung anak kong babae, nakabili na rin siya. Asa na yung... Ayan, dog. Dog yung nabili niya na ano, stop toys. Nagbili na siya ng dog. Dog yung stop toys na nabili niya. Ito yung nabili niya, oh, dog. Dog. Ayan. Dahil lang, go. So, ang daming namimili ng mga ukay-ukay, guys, kasi maganda siya kasi matibay. Matibay kasi yung ukay-ukay, guys. Ayan. Oh, lagi. Asa na ta? Asa ta? Ali, mag-crispy ta dito, oh. Ayan. Wow. Maganda ng mga... Padaplin kay gaulan, be. Night market, night market. Ito sila mga mahihilig din to sa mga night market, guys.
Night market, night market. And then, yung dalawa kong, yung anak ko na isa at saka pamangkin ko, hindi sila sumama kasi ayaw nila. Mga tamad yon. Takot silang magbitbit ng bilihin namin. Kaya hindi na sila sumama. Oh. Ay, sige, pangayuan ng mga toys, oy. Dako na lagi ka. Malaki ka na kasi, huwag ka nang mag-toy. Ay! No, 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 no. Huwag nang magbola-bola ka dyan. Oh. So, hanap tayo dito, guys. Wait. Tempered, magpa-tempered muna ako sandali, guys. Magpa-tempered muna ako sandali. Reno 3. Kasi nabasag na yung na guys, bago na naman yung tempered ng aking phone. Masyado na siyang malinaw. <laughs> Malinaw na malinaw na ang aking phone. So, malinaw na siya, guys. Hindi na siya ano. So, crispy. <laughs> Mag-crispy tayo dito. Unsa man? Dili na kay malabay ra nimo ng balon. Kain tayo dito ng crispy. Wow! Ang sarap ng mga crispy. Ayan o, crispy. No, dito. Ito yung night market dito, guys. So, oh. Ang daming tao na, guys. Ito yung namimiss ng mga tao pag ano, guys, nung lockdown kasi gusto nila nang mag ano. Ay, naku, ang dami. Saan mo gustong kumain? Ayan, may mga shake. Shake, shake. Dito naman ay ano to dito? Dog. Ayan, shake na naman ulit. Ito mga quick, quick. Quick, quick. Ayan, quick, quick. Ito. Ano yan? Ayan, mga crispy. Dito. Ayan. Dito tayo kain ako. Naman. Darita. Wait, wait. Diri, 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 ali, diri. Na ako'y paborito diri nga. Na ako'y paborito diri na crispyhan. Ah, dara oh. Hala, wala lagi diri ay. Asa lagi tong crispy diri na akong ginakanan? Ali, balik ka dito na.
Wala lagi to akong paborito na crispy diri ay. Doon na lang ta. Ulan pa jud. Dito ta sa entrance. Dali. Ah, dito tayo nak ah. Ito yung dito tayo nak. Dito tayo oh. Meron oh. Dito tayo. Ayan. Dito ta. Kanya na ayaw sa punit ha. Dili. Bantay ha, careful ha. Mabuling ka ha. Oh. So, magkuha din ako guys. Hawakan mo yung ano mo ha. No, no, no. Mabuling, makuan ko. Halang? Halang ang ketchup?
Wait lang. Try.
Ay, oh. Ay, ayan na. Ito na na. No, no, no. Go na. Walk straight lang. Bilis na kasi malakas na yung ulan.
Uwi na tayo. Guys, tapos na kaming magkain dito sa night market. So, nagbili na lang ako ng ulam para sa dalawa kong naiwan sa bahay. Yeah! Oh. Naiwan sa bahay. So, pauwi na kami, guys. Uwi na kami. Ayan. Ah. Uwi na kami. Halika, hoy! May ano, motor! Bye-bye na. Dito yung masarap na night market. Hoy! Dito ka sa gilid. Diyan. Go na, go. 3, ayan. Uuwi na kami. Ayan na yung maldita ko. Nakabili na naman siya ng stuffed toys na dog. Gusto na daw kasi ng dog. Hoy! Huwag kang tumakbo! Sagasaan ka ng motor dyan.
Okay lang sa ako.
Oh. Gusto mo yata akong ipapatay sa papa mo, ah.
Mami, bilog na ko.
Masyadong madilim dito. Sige na lamang kag mami-mami, ay.
Mom, I'm a baby.
Yeah, I know you're a baby. But you're not baby anymore. You're ate ready.
Ah!
Kita plane pa na plane, hoy! Pistot ka karon. Diri, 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 tabok. Okay, punta na kami ng terminal pauwi. Uwi na kami. Sana may motor pa dito. What happened? Isog ka? Terminal. Come on.
Lupad-lupad ba?
Wala. Wala na yung motor dire. Lasang. Asa? Wala, wala na. Patay. <laughs> Wala, wala na yung lasang na. <laughs> Diri lang, diri lang. Yayay, wala na yung motor pala, ma. Uwi. Uwi. Hulat lang, good ah. Wala na yung motor. Maghulat na lang tag.
Dali na, ate.
Isa ka motor yata sila. Murag isa sila ka motor. Muka, oy, sige pa, palit og lapod-lupad dira.
Dili, dala, dala, yawa.
Maldita, sige na lang papalit. Stop toys niya, 200. Pakita imong dog, dali. Pakita ang dog.
Wala ko dog.
200.
Oh, di ba? So yan guys, maghintay muna kami ng motor pa uwi. Walang motor dito.